Pag nag-e-end ang isang relationship, katakot-takot na sakripisyo, problema, pressure, tension ang nafe-feel ng isang tao, especially kung halimbawang ikaw yung naiiwang nagmamahal. And I'm very sure na dumarating ka sa punto or panahon, oras na tinatanong mo yung sarili mo na, itutuloy mo pa ba? Magkakabalikan pa ba kayo? Worth it pa ba yung mga sakripisyo at paghihirap na nararanasan mo? Mga certain questions na normal lang naman kung halimbawang mahal mo pa rin ang ex mo. At ang weird nito mga kapapong, yung katanungan na yan ay gabi-gabi, paulit-ulit, pabalik-balik tayo, araw-araw tinatanong natin sa ating sarili. At kahit lumipas na nga po ang ilang panahon, ilang linggo or even ilang buwan, ganun pa rin ang naiiwang katanungan sa atin. Kaya ngayon mga kapapong ay sasagutin natin yan. Bibigyan natin ng linaw, aalamin natin at maghahatid po tayo ng ilang mga signs para ma-confirm natin kung babalik pa ba siya o hindi na. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe and syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw mga kapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng kasagutan tungkol sa problemang relasyon. Itong tanong na to ay lilinawin natin ngayon. Magbibigay nga po tayo ng ilang mga signs na makakatulong sa atin. Tulad na sinabi ko earlier, aalamin natin kung kayo po ba ay may pag-asa pang magkabalikan. Kasi napakaraming mga vlogs or video or even dito sa PapongTV na sinasabi nga na, sige, ituloy mo lang yan, ipaglaban mo lang yan, gamitin mo lang ang mga prosesong ito para siya pa ay bumalik. Pero dapat ito po ay tumutugma sa current situation ninyo ngayon or dapat ma-analyze mo rin ito mga utol kung possible po ba o hindi na. Kaya number one po dyan na dapat nating alamin at dapat nating malaman kung possible pa na magkabalikan kayo ay kung fixable pa po yung problema. May mga breakup situation talaga na hindi natin nakikita, nabubulag tayo. Pero kung tutuusin, sobrang sira na po talaga. At kahit ayusin nga po natin ay hindi na nga po natin mararamdaman even yung pag-asa na kayo po ay magkaayos. Honestly speaking mga utol, may mga problema or breakup na hindi na talaga kayang ayusin. Na in reality, kahit anong gawin natin, ay hindi na po natin maaareglo ito. Based on my experience po as a relationship coach, breakup advisor, napakarami nating naibabalik. Pero habang sila po ay nagkakabalikan o nasa proseso nga po ng pag-aayos, lalong bumibigat or even kahit nga po nagkabalikan ng mga utol, ay nagkakaroon pa rin po ng mga panibagong problema. Imbis na maayos, lalo po nadadagdagan. Kasi marahil, hindi po kaya ng panahon, hindi po kaya ng no contact, o hindi po kaya ng mga prosesong tinuturo natin. Dahil nga po sa sobrang nasira na ito, mahirap na pong i-fix. Pero kung napapansin mo naman na parang yung problema na yon ay hindi na problema sa mga panahon na to mga utol, and then pwede nating masabi or makita ito as an opportunity na pwede na kayo magkabalikan. Pero as long na hindi ito fixable mga utol, masasabi natin na maaaring hindi na po kayo magkabalikan. Number 2, para masabi natin na talagang hindi na kayo magkakaayos is kung parehong ang tingin nyo sa breakup or tingin nyo po sa isa't isa ay wala ng chance, wala ng second chance.
Kadalasan kasi mga utol, dumper of course laging sinasabi na, uy ayoko na, wala nang pag-asa, magkahiwalay na tayo, lumayo ka na sa akin. Pero mapapansin mo mga utol, after a certain period of time, ito po ay nagbabago. Pero kung halimbawang nakapagbigay na po kayo ng sapat na panahon at both side ay sinasabi pa rin na talagang wala na second chance at ito po ay talagang genuine na nararamdaman natin, maaaring masabi natin na hindi na po kayo magkakabalikan at nagpapagod lang tayo. Pero kung after a while mga utol ay talagang nagkaroon kayo ng regrets, ramdam na ramdam mo na parang ang pakiramdam ng ex mo ay nagkamali siya sa kanya, naging desisyon, at ganun din po sa atin mga utol, ito ay masasabi natin na malapit na po kayong magkaayos. Papunta na po kayo dun sa way para kayo po ay magkabalikan at magkaroon nga po ng second chance or another chance. Kaya kung both naniniwala po kayo dun sa chance na yon, hindi po one-sided ha, yung sinasabi ko po is pareho kayong mutual na nakakaintindi at nakakaramdam nito mga utol, malaki pa rin po yung opportunity na kayo po ay magkabalikan. Third, ramdam nyo yung consequence ng bawat isa. Kadalasan kasi mga utol, ito po ay pinaparamdam natin sa ating mga dumper in order for them to realize na bumalik nga sa atin na yung relationship ay may worth. Pero kung halimbawang kayo po ay parehas nakakaramdam nito, kung talagang ramdam mo yung bigat at sa kanya naman nakikita mo rin na siya po ay nagkakaroon ng mga paghihirap at struggles. Ito po ay senyales o sitwasyon na tutulong sa inyo para kayo po ay muling magkaayos. Dahil nga po sa parehong nararamdaman nyo yung consequence ng breakup mga utol, malaki ang pag-asa na hanapin nyo po muli ang bawat isa. Kasi magiging dahilan po ito para maramdaman nyo yung way at direction nga po pabalik sa bawat isa. Kasi human nature of course, hahanapin nyo kung saan po kayo nagkakaroon ng satisfaction, kung saan pakiramdam nyo na kayo po ay complete, kung saan pakiramdam nyo na kayo po ay sasaya. Kaya kung halimbawang pagkatapos ng breakup ay parehong naging miserable at nagkaroon kayo ng matinding struggles, senyalis po ito o sitwasyon po ito mga utol na kayo po ay magkakabalikan pa rin. Lastly, marami ang nalilito dito mga utol dahil ang pakiramdam nila pag ito po ay nangyari ay talagang wala ng pag-asa. Pero hindi nyo po ba napapansin kung ito po ay nangyayari sa inyo, ay bakit nangyayaring magkabalikan pa rin kahit nga po kayo ay nagkakaganito? Ito yung tinatawag natin na parang on and off yung relationship nyo. Technically, it has happened before. Kasi basically, ito po ay tinatawag natin na breakup pattern. Pagka ito po ay nangyari na sa inyo before mga utol, mas malaki po yung opportunity na babalik pa rin po dun sa pattern na nakasanayan na. Kumbaga, mawawala yung isip na ultimatum or sarado na yung breakup dahil nga po nangyari na before. Mga utol, lahat po ito are all situations or scenario na makakapagsabi na kayo po ay magkakabalikan pa rin, na matindi at malakas pa rin po yung attachment sa isa't isa, but it doesn't mean na kayo po ay uupo na lang dyan at mananalangin at hihintayin ng ex mo na ito po ay mangyari. Of course, kahit na nakikita natin yung mga ganitong klaseng situation, ay kailangan pa rin po natin pagbutihin at magpalakas emotionally. Dahil whether we like it or not, mga utol, lagi ko naman po sinasabi sa mga coaching session natin, Kailangan pa rin po natin mag-level up. Kailangan pa rin po natin mag-improve. Kahit na sabihin na natin na mahal ka pa rin ng ex mo, lagi ko nga po sinasabi, yung pagmamahal na yan mga utol ay hindi basta-basta nawawala. At alam nyo rin po na binabanggit ko na kahit mahal ka pa ng ex mo, kahit namimiss ka pa rin ng ex mo, kaya pa rin po nilang lumayo, even though nandun pa rin po yung feelings. Kaya wag nating aalisin or babaliwalain na hindi po magbago dahil importanteng makita ng ex mo yung improvement natin. Importante at napakahalagang maramdaman niya na nagkaroon ng opportunity na maintindihan po natin. Mas bumuti tayo, mas umigi tayo. Nang sa ganon, pumasok at bumalik pa rin po yung excitement na tayo po ay balikan. Especially mga utol, kung halimbawang nagkaroon lang po kayo ng arguments. Kung halimbawang nag-init lang po ang bawat isa sa inyo mga kapatid, huwag nating suyuin, huwag nating habulin, huwag nating pukpukin, huwag nating i-pressure. Dahil kung ito po ay out of frustration, heated arguments, palamigin muna natin mga utol. And then mapapansin nyo, bubuti po ang sitwasyon. Ito po ay magsasubside and then later on, mas magkakaroon ka ng better opportunity kung halimbawang gusto mo nga pong kausapin ng ex mo o gusto mong ayusin yung relationship. Kaya importanteng alamin natin ang mga bagay na to dahil ang mga pinag-usapan natin today are mga signs, situation or hints na makakapagsabi na pwede pa rin po kayong magkaayos. Kailangan lang po natin ng patience, kailangan lang po natin ng determination at knowledge tungkol dito. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV mga utol. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan at syempre po suportahan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV po.